Hello, hello mga tigang. Walang salad of the day to, ngayon. Ito yung ano ko, tinimpla ko. Yung itlog mo nakamutalak diyan. Huwag mo nang hanapin. Andyan lahat. <laughs> At saka yung chicken, chicken meat. Yung nasa ibabaw. Naumpisan ko na naman maglagay. Kasi nakita ko parang creaming creamy. At saka yung aking panulak ay, ewan ko ito, kinuha ko sa ano, sa outlet namin. Kasi doon ako nag ano, nag-cover. Tikman natin para malaman natin. Kasi nung binigyan ako, sabi ko, ano yan? Hindi naman naintindihan yata yung sinasabi ko. Kaya ngayon, tikman natin kung ano ito. Maraming klase. Maraming klase. Meron chia. Ewan ko ng mga iba. Parang may ano din, may watermelon din. Pero ang masarap, hindi masyadong matamis. Katamtaman lang. Kasi ang daming ano, ang daming ek sa loob, ayan oh. Ayan. Pero may, ang nalalasahan ko, may may watermelon eh. Pero hindi na watermelon lahat ito. Watermelon siguro, tapos lagyan ng mga buto-buto kung ano yung buto-buto na yan. Wala, hindi ko alam. <laughs> Talagang hindi ko alam. Pero may mga buto-buto. Yung parang chia yata yan. Okay. Tama na yan. Uh, kain na tayo. Okay, doki mga katigang. Kainan na. Bye-bye.